Kamusta na ulit, guys? Ibang video na naman ang gagawin natin ngayon. Mag-ranking ako ng mga chicheria doon sa Pilipinas. Yung sa panlima na mga paborito kong chicheria doon sa Pilipinas ay Nova. Yung Nova na, yung ano ba, chips ba? Yung ganun. Yung pang-apat na paborito kong chicheria ay yung Mang Juan. Yung chicharon ng Mang Juan, yung may kulay green na packaging. Masarap yung parang may suka yun. Sa pangatlo ng mga paborito kong chicheria doon sa Pilipinas ay yung Nagaraya. Yung para siyang mani na merong shell or ganun. Alam mo yung Nagaraya, basta Nagaraya. Yung original flavor, favorite ko yan. Yung second place naman nung sa mga paborito kong chicheria sa Pilipinas ay yung Oishi Prawn Cracker na sweet and spicy, yung maanghang. Gustong gusto ko yan. Ipapakita ko sa inyo, hindi ako sinungaling ha. Dito yung sa pantry natin. Tingnan mo oh. Di naman siya Oishi pero ito lang yung mahanap ko dito sa US. Oh, hot and spicy. Hindi naman pareho pero pwede naman. At yung pinaka-paborito kong chicharia sa Pilipinas ay Pishda. Nung tumira ako doon sa Pinas, yung lagi kong bumibili sa mga tindahan, yung maliliit na pishta. Gustong gusto ko yun dati, pero ngayon dito sa US, hindi ko mahanap kung baka, hindi ko alam, parang hindi binabenta dito. Yung mga iba, yung Oishi minsan, mahahanap ko, pero yung pishta wala eh. Sayang, gustong gusto ko yan.